Feeds. Saka ito yung sinasabi ko sa inyo na repolyo na ibibigay ko sa aking mga alagang manok. Gustong gusto nila mga ganito mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, ipapakita ko muna sa inyo yung mga alaga kong mga manok bago tayo lumabas at para mamasada na naman. Bali, magpapakain muna tayo ng mga manok ngayon. At ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw na maliliit dati. Ito nga pala yung papakain natin sa kanila. So dito muna tayo magpakain sa labas mga kanoypi. Diyan sa kulungan na yan. Ayan o, malalaki na to mga to mga kanoypi. At matakaw itong mga manok na to. Saglit, iayos ko lang itong ano, itong tripod natin. Ayan mga kanoypi. Buksan natin to. Nandito na sila. Ayan na sila oh, kalalaki. Oh. Matakaw na mga yan. Bali yung fifteen pieces itong mga kanoypi na sisiw dati. Ganyan na sila kalalaki. Papakita ko sa inyo. Ayan na yung mga sisiw dati. Matataba yan mga kanoypi. At malalaki. Ito yung sinasabi ko sa inyo dati na papalakihin ko at pag lumaki na, ibebenta ko. Siguro yung mga lalaki lang mga kanoypi. Mahal kasi ano, magpalaki ng ganito mga kanoypi, magastos. Lalo na sa pagkain nila. Bale, puntahan din natin doon sa kabila yung mga binili ko doon sa ano sa Bayambang mga kanoypi. Kung gaano na sila kalalaki o lumaki nga ba sila <laughs> talaga. Tara, punta tayo doon sa kabila. Ito nga pala yung ano, pinapakain ko sa aking mga manok ngayon mga kanoypi. Ayan, Stag Developer, gawa ng Thunderbird. Dati yung pinapakain ko yung B B Stag Booster. Ito, pinapakain ko na sila ng ganito. Stag Developer na. Bale yung isang pack na ganito nasa forty plus mga kanoypi. Yung ibang tindahan, tinda nila fifty.
Kaya <laughs> medyo mahal na ano, magpalaki ng mga ganyang manok. Ayan, nandito na tayo sa mga kulungan ng aking mga ano, manok. Tignan nyo nga yan mga kanoypi. Yung ito yung mga binili ko sa ano, sa Bayambang. Yung iba maliliit pa, yung iba malalaki na rin. Ayan, sabi nung pinagbilhan ko dati, two months na yung ano, yung mga sisiw na yon. Ngayon, ganyan na sila. Halos three months. <laughs> So, sobra na. Sobra na isang buwan na sa akin yung mga yan. Kaso, hindi pa ako satisfied sa ano, sa laki nila. Parang ang lilit. Parang ang tagal nilang lumaki, mga kanoypi. Hindi katulad sa mga alaga ko na ano, yung mga anak ng mga manok ko na to, mabilis lang na lumaki. Ito, parang ang tagal eh. Pero alagaan natin lahat yan. Isa lang yung ano, isa lang yung nakikita ko na nahalo dito na lalaki. Ayun, nandun mga kanoypi. Nasa dulo. Lahat na yan, babae. Pero yung mga nandito, alagain ko na rin lahat yan. Kung may mga lalaki na ilan-ilan, bibenta natin yon. Papalakin muna natin sa ibibenta. Pero yung mga babae, alagaan ko yan. Kung ano, mag-extend na naman tayo ng <laughs> kulungan nila. Di ba? Ganun lang yun eh. Kung kulang na tong kulungan ng aking mga alaga, extension na naman tayo. Wala namang problema sa aking mga kapatid eh. Di ba? Saka hindi naman mabaho itong ganitong mga alagang manok, mga Rhode Island. Ayan, nabigyan ko na sila ng pagkain. Yung para sa malalaki naman yung kukunin ko, mga kanoypi. Para mapakain ko na rin at bibigyan natin ng ano, ng pagkain nilang repolyo. Kasi mura yung repolyo diyan sa bayan. Lalagyan natin ng tag-isang buo yung isang kulungan. Sabit natin doon. So ayan mga kanoypi, yung Integra three thousand naman to. Yan. Feeds. Saka ito yung sinasabi ko sa inyo na repolyo na ibibigay ko sa aking mga alagang manok. Gustong gusto nila mga ganito mga kanoypi. Makikita nyo mamaya.
Matakaw sila sa ano, sa mga ganitong pagkain. Lalo na tong repolyo na to. Sasabit natin to sa ano, sa mga yan oh, yung alambre na yan. Lalagay natin sa alambre. Ito yung pinagsabitan ko ng repolyo nung nakaraan. Ngayon, dito natin ulit isasabit yung isang repolyo. Pero bibigyan ko muna sila ng pagkain na Integra. Ito na yung repolyo mga kanoypi. Mura lang kasi ito ngayon. Pero pag mahal, hindi tayo bibili ng ganito. Hindi umistraight. Pero okay na to. Ayan, ganyan lang mga kanoypi. Sabit lang na ganyan. Doon tayo sa kabila. Ayan. Pakain tayo ng manok dito. Sabit na rin natin tong isang repolyo ulit. Dito yan mga kanoypi. Dito yan nakasabit eh. Sa baba. Tignan nyo mga kanoypi. Mas inuna pa nilang kainin yung repolyo kaysa yung feeds na binigay kong pagkain nila eh. Tatay dyan, magpapakain din tayo sa kabila.
Alam kong gutom na rin tong mga to eh. Ayan, walang natira sa pagkain, sa pakainan nila. Mas uunahin pa nila to mga kanoypi. Tignan nyo. Gustong gusto nila talaga yung mga yan mga kanoypi. Yung mga ganitong manok, mga heritage chicken, yan yung favorite nila. Gulay. Tapos mga damo. Itong natira na isa, gayatin ko na lang bukas at idadagdag ko sa pagkain nila. So kunin na natin yung mga itlog dito. Ayan, may dalawang itlog. Yung ibang shell niya, hindi parehas mga kanoypi oh. Yung isa malaki talaga, jumbo. Yan, wala, wala. Tignan natin dito sa kabilang kulungan. Ito may isa mga kanoypi. Yan. Ayan oh, bilis silang kumain dun oh. So ito yung ibibigay nating vitamins nila ngayon mga kanoypi, Vitamin Pro. Yan. Lalagay natin lahat dito sa ano, limang painuman. Yan. Tansyahan na lang to mga kanoypi.
Ayan. Yung isang ganito, yung iba twenty, yung ibang tindahan twenty-five yung benta nila dito mga kanoypi. Yung ganitong sachet. Haluin nyo lang na ganyan para ano, matunaw lahat yung ano, gamot. Okay, bigay na natin sa aking mga manok. Nailagay ko na yung mga inumin ng aking mga alagang manok mga kanoypi. Andito na. Ayan. Isa lang dito sa labas. Ito na yung ano. Nandiyan na yung inumin nila. Tignan nyo yung repolyo na nilagay ko kanina. Tinitira pa rin nila, no. Oh, yun. Halos makakalahati na yung repolyo. Nandiyan na rin yung inumin nila mga kanoypi. Tapos dito. Ayan na. Andun na rin yung painuman nila. Okay? Yan o. Mas maganda kasi yung may, may ganyan silang tinutuka mga kanoypi. Alright, tapos na naman tayo sa ano. Tapos na naman ako sa aking trabaho dito sa kulungan ng aking mga alaga. Nakapagbigay na tayo ng inumin nila, pagkain nila. Tapos na yung trabaho natin, no? Ngayon, lalabas na tayo para mamasada na naman.